Tila may nabubuong dalawang kampo ng oposisyon sa papasok na 20th Congress. Sa isang panig ay ang mga pro-Duterte na sumusuporta kay Vice President Sara Duterte na nagsabing bubuo ng malakas na oposisyon laban sa Administrasyong Marcos. Habang sa isang panig naman ay ang oposisyon na kinabibilangan ng presumptive senators na sina dating Senator Bam Aquino at Francis Pangilinan at kasalukuyang Senator Risa Hontiveros. Independent opposition naman kung ilarawan ang grupo ni dating Senator Leila de Lima na inaasahan ding pasok sa Kamara bilang ML Party List Representative. Ayon kay Professor Aries Arugay, chairperson ng UP Political Science Department, maaring ang aayaw sa anumang collaboration o pagtutulungan ay ang mga senador na kakampi ni Duterte. Ang pagiging oposisyon umano kasi ng grupong ito ay dahil sa away ng Marcos at Duterte at hindi dahil sa prinsipyo.
Once that unity broke up, naririnig na natin noon pa na may yung mga Duterte-based or yung may mga Duterte loyal politicians, they started behaving, no, like the opposition.
Ang tinig ni Professor Aries Arugay, chairperson ng UP Political Science Department. Ang Malacañang naman ay tinukoy na dalawang mukha ng oposisyon ang lehitimong oposisyon at ang obstructionist opposition o yung sadyang nangaharang ng programa ng administrasyon.
Inaasahan din po ng administrasyon ang presensya ng lehitimong oppositionist. Pero lalabanan po ang mga obstructionist na nagtatago sa pangalan ng oppositionist. Mga obstructionist na maaaring pansarili lamang ang kanilang ilalaban.
Ang tinig ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro.